Hindi lahat ng lalaki na tahimik ay invisible. May ilan na kahit walang imik, nagiiwan ng presensya. Sa isang room na puno ng ingay, siya ang hindi nagsasalita pero siya ang iniisip ng babae pag-uwi niya. Bakit? Kasi hindi tungkol sa dami ng sinasabi mo kundi sa energy na dala mo sa paligid. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong pinakamahiwagang psychological hacks para maipakita ang silent energy ng isang lalaki, yung tipo ng lalaking hindi nangungulit, pero hindi malilimutan. At kapag na-master mo to, kahit tahimik ka lang, ikaw ang lalaki na hindi niya kayang i-ignore. May tinatawag silang silent alpha energy. Yan ang klaseng aura na hindi mo pinipilit, pero dama ng lahat. At sa mga babae, ito ang energy na hindi lang nakakatawag ng pansin, kundi nakakapagpatigil ng isip. Yung tipong hindi mo siya kinakausap, pero nararamdaman niyang parang binabasa mo na siya. Parang hawak mo ang tempo ng sitwasyon kahit wala kang sinasabi. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado. Hindi rin ito pagmamataas. Ito ay kontrol sa sarili mo, sa emosyon mo and sa space na kinatatayuan mo. Habang ang ibang lalaki ay sumisigaw para mapansin, ikaw tahimik lang pero ang babae, kusang naakit. Kasi sa utak niya, may misteryong gusto niyang tuklasin. Bakit siya ganito katahimik? Bakit parang hindi siya tulad ng iba? Kaya kung akala mong kailangan mo laging magsalita, mag-joke, o magpakitang gilas para mapansin ng babae, maling mindset yan. Ang totoong lakas ay nasa loob. Yun ay kapag natutunan mong kontrolin ang energy mo, hindi mo na kailangang manghabol. Ang babae na mismo ang mapapaisip. Energy one, presence na hindi umaasa. Paano magdala ng tahimik na confidence na hindi kailangan ng validation? May mga lalaking tahimik hindi dahil mahiyain sila, kundi dahil hindi nila kailangan ang atensyon ng kahit sino. Yan ang unang energy na kinahuhumalingan ng babae, presence na hindi umaasa ng kahit anong validation. Kapag tahimik ka pero hindi insecure, naglalabas ka ng signal na self-contained ka, hindi mo kailangang pumasok sa kwarto para magpatawa, mangulit o mag-adjust para mapansin. Ang ganitong presence ay nakakagambala sa utak ng babae. Dahil karamihan sa mga lalaki, kapag may babaeng gusto nila, nag-aalangan, nagpapa-cute, or todo effort para mapalapit. Pero kapag ikaw, wala kang ginagawa para ma-validate, nagmumukha kang rare. Yung mga kilos mo, hindi naghahanap ng pansin pero ramdam na ramdam ang bigat.
Parang pinapanood niya kung kailan ka magsasalita. Parang iniisip niya kung ano ang iniisip mo. At doon siya nagsisimulang mahook. Ang sikreto rito ay emotional independence. Kapag naglalakad ka sa room at hindi ka naghahanap ng tingin, kapag hindi ka umaasa ng sagot sa text, kapag hindi ka nagmamadali mag-reply, naiiwan mo ang impression na may sarili kang mundo. Hindi siya sentro ng pagkatao mo. At sa totoo lang, yan ang pinaka-turn on para sa babae kasi gusto nilang abutin ang lalaking parang hindi nila kontrolado. Yung hindi reactive. Yung hindi madaling galawin ng emosyon. Kapag ganyan ang energy mo, kahit hindi ka sweet, kahit hindi ka expressive, nagkakaroon ng tension. At itong tension na to ang bumabalik-balik sa isip niya. Hindi niya alam kung gusto ka niya o naiinis siya sa hindi mo paghabol, pero ang malinaw, naiisip ka niya. At sa psychology, kapag paulit-ulit ka sa isip ng babae kahit wala kang ginagawa, doon nagsisimula ang attraction na hindi niya mapaliwanag. So huwag mong habulin ang validation. Gawin mong intentional ang pagiging tahimik mo. Hindi ito kawalan ng confidence, ito mismo ang confidence na hinahanap ng babae, pero bihirang makita. Tahimik ka kasi wala kang kailangang patunayan. At yan ang energy na hindi nila kayang labanan. Energy two, yung aura, na kahit hindi ka tumitingin, ramdam ng babae na hindi siya special. Sa bawat galaw mo, may pinapahiwatig ka, kahit hindi ka magsalita, kahit hindi ka tumingin. Lalo na sa babae. Kapag naramdaman niyang hindi siya sentro ng attention mo, kahit naroroon siya dyan, nagsisimulang magtanong ang isip niya. Bakit parang hindi niya ako pinapansin? May mas gusto ba siyang iba o sadyang hindi talaga siya katulad ng iba? At diyan umiiral ang pangalawang energy aura ng lalaking hindi nagbibigay ng espesyal na treatment kahit sa pinaka-attractive na babae sa room. Hindi mo siya tinatarayan, hindi mo siya minamaliit, pero hindi ka rin umaakto na parang jackpot ka dahil nandyan siya. Normal lang siya sa'yo. Equal lang siya sa lahat ng tao sa paligid mo. At sa ganitong level ng aura, hindi ka lang tahimik, intimidating ka. Karamihan ng lalaki, pag may magandang babae sa paligid, nag-iiba ang tono. Nagiging mas accommodating, mas palatawa, mas ma-effort. Kahit subconscious, lumalabas. Pero kapag ikaw, hindi ka affected, hindi ka impressed, hindi ka umaakto ng extra, dun ka nila hindi maintindihan, dun ka nila nararamdaman. Ang ganitong energy ay nakakahawa. Babae man o lalaki sa paligid mo, mararamdaman nila na ikaw ang hindi natitinag, ikaw ang hindi nag-a-adjust. At sa mga babae, lalong nagiging highlight yan kasi sa utak nila, sanay silang gamayin ang behavior ng mga lalaki. Pero kapag hindi ka predictable, nagkakaroon ng psychological gap.
Gusto ka nilang basahin, pero hindi nila makuha. At dahil hindi nila makuha, lalo silang naaakit. May psychological term dito, uncertainty principle in attraction. Mas hindi sigurado ang babae sa nararamdaman mo, mas tumataas ang interest niya. Kapag hindi niya alam kung gusto mo siya o hindi, nagsisimula siyang mag-effort. Hindi para magpasikat, kundi para makakuha ng kahit konting cue kung may epekto ba siya sa'yo. Pero dahil hindi ka nagbibigay na pe-pressure ang utak niya, mas natatandaan ka. Mas nagiging rare ang pagkatao mo. Hindi mo kailangan manlait. Hindi mo kailangan magpakasungit. Ang kailangan mo lang ay hindi siya iangat sa pedestal. Huwag mong ipakita na may special treatment siya dahil kapag pinantay mo siya sa lahat, parang nawala ang power niya. At sa mga babae, yan ang panibagong challenge kasi for the first time, ikaw ang hindi sinasayaw sa palad nila. At tandaan mo, babae ang mas nagre-react sa non-verbal cues. Hindi laging kailangan ng salita. Hindi kailangan ng pahaging. Minsan, yung hindi mo pagtingin mas malakas pa sa kahit anong compliment. Minsan, yung hindi mo paglapit, mas nakakahook pa kaysa sa lalaking todo effort. Kaya pag nakikita mong may babaeng parang gustong magpa-cute sa paligid mo, huwag kang paapekto. Magpakatotoo ka sa energy mo. Mag-focus ka sa sarili mong presence. At hayaang siya ang mapaisip, bakit parang hindi siya impressed sa akin? Kapag napaisip mo ang babae ng ganyan, kahit tahimik ka, ikaw ang tumatakbo sa utak niya buong gabi. Energy three. Kapag tahimik ka pero ang babae ay nahihirapan kang basahin, doon siya nahuhulog. Walang mas nakakabaliw sa babae kaysa sa isang lalaking hindi niya kayang i-decode. Hindi ito yung tipong misteryosong nagpapakipot lang, ito yung lalaking tahimik pero may presence, at habang mas sinusubukan ng babae na basahin siya, mas lalo lang siyang nalulunod sa pag-iisip. Anong meron dito sa taong to? Bakit parang hindi ko siya gamay? Dito pumapasok ang pinakamahiwagang energy, emotional unreadability. Isang uri ng tahimik na dominance kung saan hindi ka nagbibigay ng emotional na cues. Hindi ka predictable, hindi ka obvious, pero hindi ka rin cold. Wala kang ginagawa para magustuhan ka. Pero may nararamdaman siyang tension na hindi niya maintindihan. Ito ang lalaking hindi mo alam kung interesado ba o wala lang talagang pakialam. Hindi siya sweet, pero hindi rin siya rude. Hindi siya demanding, pero hindi rin siya accommodating.
Ang dating niya, parang laging may sariling mundo, pero ramdam mong aware siya sa lahat. At sa babaeng sanay sa attention, ito ang pinakadelikadong type ng lalaki. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional ambiguity. Hindi mo ma-place kung saan mo ilalagay ang isang tao emotionally, kaya pinoproseso mo siya paulit-ulit sa utak mo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga lalaking hindi madaling basahin, kahit hindi sila expressive, ay nagiging source ng obsession para sa babae. Kasi hindi nila alam kung safe ka, dangerous, interested, o wala lang. Lahat ng yan, isang halo ng mental noise na ikaw ang dahilan. Kapag ang babae ay nahirapang i-predict ang kilos mo, nasa edge of uncertainty siya at doon nabubuo ang psychological attachment. Gusto niyang makuha ang inside scoop. Gusto niyang i-decode ang isip mo. At habang tumatagal na, hindi mo siya binibigyan ng malinaw na sagot, habang mas tahimik ka sa moments na inaasahan niyang magiging expressive ka, mas lalo siyang naa-attach sa'yo. Kasi hindi mo lang siya kinakausap, pinapagalaw mo ang utak niya nang hindi niya namamalayan. At ito pa ang mas malupit: habang sinusubukan ka niyang i-decode, nagkakaroon siya ng emotional investment. Bakit? Kasi effort yung ginagawa niya at ang utak ng tao, kapag naglaan na ng effort sa isang bagay, lalo na sa isang tao, mas nahihirapang bumitaw. Kaya kahit hindi ka sweet, kahit wala kang gestures, kahit hindi ka showy, kung ang babae ay napapaisip tungkol sa'yo araw-araw, may emotional hold ka sa kanya at hindi niya basta-basta matatakasan yon. Pero para gumana ang energy na 'to, kailangan mong seryosohin ang internal stillness mo. Dapat hindi ka nagpapanggap, dapat grounded ka talaga. Alam mo ang gusto mo, alam mong may value ka, at hindi mo kailangang magpakita o magpaliwanag ng kahit ano para mapatunayan yon. You lead by presence, not performance. Ang pinaka-deadly combination? Tahimik ka, calm ka, pero intense ang mata mo. Hindi expressive pero may lalim. At hindi mo siya binibigyan ng emotional reward kaya kahit wala kang ginagawa, gusto ka niyang makuha. Tahimik ka. Hindi mo siya pinapansin gaya ng iba. Pero siya ang hindi matahimik. Kasi habang hindi mo siya binabasa, siya ang napipilitang basahin ka. At sa proseso ng paghahanap ng sagot, nahuhulog siya. Hindi dahil minahal mo siya, kundi dahil gusto niyang malaman kung mahalaga ba siya sa'yo kahit hindi mo sinasabi. Yan ang energy na hindi kayang tapatan ng kahit anong charm. Hindi kailangang magpatawa, hindi kailangang magpasweet.
Tahimik lang, pero ikaw ang tanong sa isip ng babae na hindi niya kayang sagutin. Ang pinakamalakas na presence ay hindi kailangang ipagsigawan. Hindi rin ito nakukuha sa pabida, sa pa-cute, o sa kung gaano karami ang effort mo. Ang tunay na energy na kinahuhumalingan ng babae ay nanggagaling sa isang bagay. Hindi ka available sa lahat at hindi ka kailangang basahin ng mundo para lang mapansin ka. Tahimik ka pero may lalim. Tahimik ka pero hindi kayang balewalain. At habang iniintindi ka nila, ikaw tuloy-tuloy lang sa pagkontrol ng sarili mo kasi alam mong mas importante kung sino ka kaysa kung paano ka nila tinitingnan. Kung nakuha mo itong concept na to, tandaan mong kakaunti lang ang may ganitong mindset. Karamihan, gustong pansinin. Karamihan, gustong habulin. Pero ikaw, hindi mo kailangang hanapin ang spotlight. Dahil kahit nasa lilim ka, ikaw ang dahilan ng ingay sa isip nila. Kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychological edges, yung tahimik pero deadly, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa channel, and i-click ang notification bell. Hindi ito para sa lahat. Pero kung para sa'yo to, alam mong babalik ka pa.